Ang storage room sa taas. Ito ang una kong lilinisin. Super kalat, day one. Dami mga nakatambak. Tinambak lang ng tinambak dito. Yan. Day two. Maglinis naman ng isa pang, ano nga yan? Divider. Sa third floor.
Yung bag na ano, oh.
Pamuna <laughs> siguro yan.
Diyos ko. Ano to?
Ay, kay ano yan? Yan, gamit yan.
Eh, eto. Yan, ha, may daan na kayo, ah.
Oh, ayan. Nagkaroon na ng daan. Courtesy of Ate Lea.
Ilang, ilang daan yan. Ilang daan bag mo. Oh, ano to? Ano na to?
Basura. Ang naka-stock na matagal. <laughs> Dalawang bag na basura.
Hindi pa yan ayos, oh.
Medyo, ano ni Christian, dulo.
Tama.
Pero nabawi.
Nabawi naman.
Nabawi. Nabawi niya.
Tama.
At
Ano pa, paano mo nalaman na dulo pala yun?
Di ba? Kasi ano eh, ewan ko, parang narinig ko siya sa bandang dulo na.
Oh. <laughs> Alam ko, sum- sumali ka rin ng tawag na tanghalan.
Ah, na, narinig ko yun kila ano, kila Mister C.
Oo.
Saka yung mga, di ba
Wow! Ah, yes!
Oh!
dati?
Tama, tama, tama.
Oh, importante daw talaga yun.
Oo.
Oo, pero kayo ha, bilang, ay, sige, question na lang.
Hmm.
Kung bukod sa mga segment na sinalihan ninyo sa, ano, sa It's Showtime, ano mga gusto niyo pang salihan?
Hmm.
Bukod sa Express, sa T N T,
Ay. Sa current, current programs natin, ay segments natin.
current, oo.
Ikaw dyan.
Pasikat! <laughs>
Magpasikat. Magpasikat kasi yun.
Magpasikat!
Ah!
Pasikat!
Pasikat! Confident! Pasikat!
<laughs> Oh, ito kasi ang choices natin, karaoke, Showing Bulilit, especially for you, tsaka tawag ng tanghalan.
Oo. Mm.
Oo.
Oh, ano sa'yo, Eris?
Ako, ano ah,
Siyempre, especially, eh, baka mamaya.
oo nga eh, ano kasi ako, meron akong partner, pero sobrang tuwan-tuwa ako sa Especially For You. Parang ang dami ko
Ah.
Ah.
natututunan about
Ah.
Yeah.
relationship, kung paano
Oh,
Mag-host.
gagawin.
tama.
So, hindi ako pwedeng sumali sa Especially For You. Mag-host na lang ako sa Especially.
Pasok.
Ah, maganda yan. Okay, okay, okay.
Kaya,
Actually,
Huy!
oh.
actually, gusto ko rin mag-host.
Huy! Huy!
Especially.
Uy, tama ka na, magpasikat ka, sabi mo.
Mm.
<laughs>
Marami kang segment.
Si A C, si A C.
Kayo ba, easy?
Ako, parang masaya din mag-host ng special.
Ah?
Diba? Chichikahin lang natin yung
Ah.
Oo.
mga dudurugin mo yung trauma ng tao. <laughs>
Oo.
Hiwalay, ganon.
Ganon. Ako lang,
Talk showin mo yung mga searches. Oo.
Oo. Ako Showing Bulilit naman yung gusto ko. Kasi napapansin ko, pagka mga teleserye movies, kami ni A C nag
Really?
Gusto ko yung broken dream.
Oo, sige.
Broken dream ba sa akin? Hindi rin talaga si June.
Message po ako na,
Anong sinabi mo sa kanya?
sabi ko lang po na parang mag-a-appear po ako dito sa special.
June. Kaya kaya sa inyo si Maria.
Tawag ko na accidentally.
Oo, accidentally. Oo, wala namang ano ba yun?
Blue, blue, blue.
Day two. Ay, day three. Oh, nag-skip tayo, pumunta sa baba.
Pumili ng side by side.
Oo, side by side lang.
Pumili ng side by side. Ganyan. Close ka nga yung dalawa o lumiyan?
Okay, ito na, papasukan natin si Ian ng Vincent and Jelly.
Ian! Ah! Ian! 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 Oh, si Ian naman, naghanda talaga siya sa araw na ito. Sinuot niya kanyang jacket na may pinakamaraming bulsa.
Ian o Ayan?
Yes!
Ian o Ayan?
Ian!
Ian.
Ian, no? Kasi may ibang ayan.
Ayan, oo.
Yung iba nga may itong July eh.
Oh!
Ulit ulit. Tama na isang pasadahan.
Ay, Ian, ang pinsan daw kayo?
Eh baka hindi ka kontento dun sa ano.
Pinsan buo, kalahati.
Sige na, father son.
Kaya kami side by side.
Day two. Ay, day three. Oh, nag-skip tayo, pumunta sa baba.
Lumiyan.
Okay, ito na, papasukan natin si Ian ng Vincent and Jelly.
Ian! Ah!
Ian!
Ian, tuloy ka, Ian! Oh, si Ian naman, naghanda talaga siya sa araw na ito. Sinuot niya kanyang jacket na may pinakamaraming bulsa.
Ian o Ayan?
Yes!
Ian o Ayan?
Ian!
Ian.
Ian, no? Kasi may ibang ayan.
Ayan, oo.
Yung iba nga may itong July eh.
Oh!
Gusto ko yung broken dream.
Oo, sige.
Broken dream ba sa akin? Hindi rin talaga si June.
Message po ako na,
Anong sinabi mo sa kanya?
sabi ko lang po na parang mag-a-appear po ako dito sa special.
June. Kaya kaya sa inyo si Maria.
Tawag ko na accidentally.
Oo, accidentally. Oo, wala namang pumili ng side by side.
Ano ba kayo? Oo, side by side lang.
Pumili ng side by side. Ganyan. Close ka nga yung dalawa o
Ako, sarado pa yata. Oh, may order. Tanghalian ko na ito eh.
Ano mo ulit? Sabi mo lang Gucci.
Hindi.
Oo nga, ba't may Gucci? Ano ko
Hindi, ipapalo ko siya kung ano yung order mo. Tapos tingnan mo sa resibo, ano ka ba? Ikaw yung nalulugi.
Eh, tinanong niya kung may Gucci. Eh, ikaw may Gucci kayo.
Yung alin? Kasama yan sa siopaw, hindi kasama dito sa ano. Lumi. Yung butchi, kasama yan sa free siopaw. Kaya siya twenty-four. Ito, fourteen lang. Ah, twenty lang pala ito, twenty. Ito, fourteen.
Hindi ko kuha pa order ka pa.
Order ka ng siopaw. Wala kalamansi. Wala kang kalamansi. Hindi naman lagyan ng kalamansi. Ah, sa dito rin. Sabi mo nilagay mo sa ano. Hindi, sa siopaw ko. Pero ito, hindi ko alam. Nasa butchi. Ano yan? Parang sa siopaw naman. Lumi, small lumi. Kahit sakto lang ito sa akin. Gusto mo ito, Wow, ang init. Ayun lang yung mga ano niya. Repolyo, grabe naman yun.
Lagyan mo rin dito ngayon.
Gusto kasi matigas yun. Wala naman akong ano. Pag wala kang sausawan, hindi, hindi ko matikim lang kita.
Tapos ayaw mo?
Ayan oh, masarap.
Ayan mo, ganito.
Chili. Ang init.
Yung bago meron dito.
Sabihin ko sana ko, umorder ka ng ganito sa Hmm. Papasok na tayo ng weekend. Ano ko?
Saan siya nag-aral?
Halo, sa ano, I C City.
Wala ko sa inyo.
Hindi ko alam kung sa Santa Lucia banda yun. Kasi meron sa Cubao, meron sa Santa Lucia. Bibili na siya ng uniform, mga gamit, thirteen thousand. <laughs> Iba pa yung ano. Iba pa yung ano. Yung thirteen thousand nandun na yung pambayad sa wifi. Sabi ko sa sunod, maliit na sana yan, ha. Yung hulog ng tito niya, pang emergency lang yun. Pero sa school na rin yun.
Wala naman pala.
Hindi, may alam. Wala siyang schedule eh. Nakahulog siya ng three thousand sa isang buwan. Yung nakaraan, isang buwan.
Pero ba nakakahulog?
Basta naka ten K na rin siya. January hanggang ngayon. <laughs> Pero hindi. Pero ang hulog talaga niyan dapat three five, three five, buwan buwan. Bigyan sa January. Kung sa ano ah. Kung sa kumpanya.
Oo. Pero kapatid mo naman, siniservice niya rin pag papunta sa ospital yung tito niya. Kasi hindi ano, lalakarin, service siya. Kasi hindi tulak ng motor ng ginamit namin yung nakita namin.
Pero babayaran pa siya.
Hindi, siyempre, wala man. Kaya sabi ko, sample na yan ang kila kuya. Buti kung marami kang nakakapatid. Sabi ko, tingnan mo yung si Uncle, walang asawa, walang ano. Nagtuturuan kung sino magkano, walang ano dyan. Wala pang pera, isi-service mo, wala pang pera. Kaya nagbibigay. O, bigyan mo nga lang ng five hundred kada pa-check up. Kasi yung ano, yung hindi, hindi, kalakasan ko, naglo-loan. Ang laki na ng loan. Joke niya.
Floor rider, yeah, bathroom one. Ten, okay, huh?
One meter?
One meter ten.
You put curtain?
Yeah. Wala one meter fifty.
Hmm, pinalaban pa yung kurtina gagamitin.
Ah. <laughs>
Kasi nakakalimutan na yung ano.
Ano naman to? Mark.
Same same जैसे इधर लगाया।
Daming mga ano. Buong kwarto.
आगे जाएगा।
يلا okay okay. يلا يلا يلا
Yalla, yalla.
يلا يلا يلا.